Tapos, ipamigay mo sa kapitbahay natin. Ay, yung motor. Actually, di ko naman ginagamit yung apat na motor natin. Yung 1000cc. May motor kasi ako, yung apat, puro sila 1000cc. BMW, Hayabusa, ay yung Kawasaki 1000, tsaka yung Yamaha. Yung Hayabusa, araw-araw, sinisira ko yan kapag bored ako. Nung wala ka nang magawa sa buhay mo, sa sobrang dami mong kaperahan, ano, alam mo, parang, oh, iniisa-isa ko, pinupudpud ko yung side mirror. Ngayon, nasa kadena na ako. Iniisa-isa kong putol habang naboboard ako. Minsan nga, yung ano namin, yung aming submarine, doon, nakatambay ako doon. Pupunta ako sa ilalim ng Pacific Ocean. Dumaan ako sa may Scarborough Shoal. Anak ng tupa, ang sa ilalim ng Scarborough yung mga Chinese doon. Ang dami palang building din sa ilalim na hindi lang natin alam. Marami pala dong buildings na nakatayo na. Tsaka may mga missile na naka-ready. Ewan kung saan saan nakaharap yun. Saan daan ako, muntikan pa ako. Pero kinawayan ko lang naman yung mga tao doon, mga operator doon. Mga daming soldiers doon ng Chinese. Pero okay na naman sila. Sabi ko na, tambay lang naman ako. Paikot-ikot lang naman ako dito. Naboboard na kasi sa buhay ko. Tapos, nung pagbalik ko sa bahay, nagulat na lang ako na yung helicopter ko. Tatlo lang naman yung helicopter.